So magandang gabi sa inyo mga kapanalig. Yan, dito ako ngayon sa bayan ng Malvar. Shout out sa mga taga rito sa Malvar, Batangas. At ito, maganda pala dito pagkagabi, maliwanag yung bayan nila. Ayan o. So isa sa magandang tingnan kapag gabi, no, eh kung mailaw yung bayan mo. Indikasyon lang to na maunlad yung <laughs> bayan, ano? Kasi kung hindi maliwanag, kung konti ay ilaw, may pambayad sa kuryente, di ba? So eto mga kapanalig, binabagtas natin to. Etong Malvar, Batangas. So gamit natin nga pala si TRK 502X. Siya yung gamit natin ngayong motor. Napakasarap gamitin itong TRK 502X na to mga kapanalig kasi tama lang kasi yung laki. Tamang-tama to sa height natin, ano. Pang malalaking tao yung design nito. Kaya swak na swak sa atin, ano. So kung tulin yung paghahanapan natin, hindi naman siya ganun katulin. Adventure bike eh. Pero kung ang hahanapin mo ay satisfaction, sarap ng suspension pag may angkas, at yung kalmado bang takbo, ito na siguro yung isa na pwedeng gamitin na adventure bike. Una, 2-cylinder siya, pero tunog inline 4. Yun ang kagandahan dito. At fuel efficient compare sa mga nagamit natin na ibang mga motor, no? Kasi 2-cylinder nga lang siya. Unlike dun sa mga 4-cylinder, maganda talaga lang yung tunog, buong buo. Ang problema lang kasi, eh di, syempre, medyo matakaw-takaw sa gas, no? Eto, tamang-tama lang yung kain niya, no? Hindi siya ganun katakawan sa gas mga kapanalig. So ang ganda dito sa lugar na, oh. Ang dami ng mga establishment dito sa Malvar, Batangas, mga kapanalig. Buhay na buhay na rin yung gabi. Indikasyon na talaga yung bayan ay isa sa mayaman na bayan. Kapag kasi maraming mga ganyan na establishment na buhay pa pagkagabi yung bayan, nangangahulugan talaga na mayayaman na yung bayan na yan. Buhay na yung gabi, mga kapanalig. So ang susunod ditong bayan ay ang bayan ng Tanauan. Ayan, oh, ang ganda rin ng simbahan. Eto. Shout out kung ano po simbahan to. Hindi ko po alam kung anong tawag sa simbahan na to. At eto, may ginagawa uli dito. Hindi ko alam kung ano tong ginagawa nilang to. Oh. Ang laki rin ito. Ah!
Ano ba to? Skyway? Oo. Or ano ba? Hindi ko rin alam, mga kapanalig. Comment sa mga taga kung ano tong ginagawang to. Laki oh. Laki nito oh. Hindi ko rin alam. Siguro mall. Mall siguro to, mga kapanalig. Yun oh. Ito tingnan no, madaming ilaw na gano'n no. Parang food park yun oh. Napakadami. So ito, pababa na kami, mga kapanalig.